So yun mga tropa, nag-aabang na yung mga tropa nating kambing. Ah, sa mga tropa dito sa Zambales, kung kailangan nyo ng kambing, bali nagbebenta nga pala kami. Ito nakikita nyo itong kulay puti na to, binibenta namin yan. At saka yung isang may tali. May lahing bower yan mga tropa. Yan yung mga alaga namin kambing guys. So, tingnan naman, tenga pa lang yan mga tropa. Ah, di ba? Pag gusto mo mag-alaga ng kambing, P M lang ka sa page ni Alias Pogi. Papainin ko muna itong mga tropa, wala pa si Toto eh. Magtatanim kami dun sa dulo ng saging. So let's go, my man.
At dito nga guys, no, sisimulan ko na nga palang pakainin na tong mga tropa namin mga manok na to. Siyempre, susunod ko na rin yung mga tropa namin kambing. Grabe talaga, sobrang ang dami kong mga tropa dito at talagang si Alias Pogi ay talagang rat-rat na naman sa trabaho. Siyempre, hindi pwedeng mabagal-bagal sa trabaho dito sa bukid dahil nga siyempre ang daming gagawin dito. At dami talagang mga tropang mga pasaway dito. Lalong-lalo na to talaga tong mga kambing na to ay talagang pakunyari lang yung pakuskus-kuskus sa bakod ninyo. Tapos mamaya tatakas na talaga. Ay naku kayo mga kambing kayo. Naku, gagawin ko kayong papaitan. <laughs> At ito nga pala guys, no, hinahanda ko na nga pala yung gagawin ko rito dahil nga siyempre itong mga tropa namin kambing ay talagang sobrang ng pagugutom. Pag ako nainis sa inyo sila palagi inyong pagugutom, ay naku, gagawin ko kayong papaitan. <laughs> Talagang bakbak talaga sa trabaho si Alias Pogi ito dahil nga sobrang dami nitong mga tropa na to. May manok, may pabo, may gansa, may kambing, may baboy. Lahat na meron pong baboy ng bihik dito binabantayan ni Alias Pogi sa gabi. Siyempre si Alias Pogi, uh, paghapon talagang pagka may time na nakaka-free time ako, nakakapagpahinga-pahinga naman ako. Pero talagang sobrang pagod na pagod si Alias Pogi. At dito nga mga tropa, no, kinuha ko na nga rin pala yung sinapchap ng lola ko na puno ng saging. Ito nga pala yung papakain ko sa mga tropa namin kambing. Bali nga pala guys, no, haluan ko lang siya ng darak ng mais. Bali ganito pala yung ginagawa namin papakain sa mga tropa namin kambing na to dahil nga sobrang talagang pagugutom yung mga yan. Bali pala guys, ha, sinapchap ng lola ko yung puno ng saging na yan at hahaluan ko ng darak, dalawang takal ng darak. At syempre meron akong nakita palang kakaunti na molasses. Ito nga pala guys, oh, kala ko talaga naka-timelapse ako. Yung pala, napindot ko pala yung slow motion. Ay naku, Alias Pogi, nakakabuang talaga pag di mo na talaga alam ang ginagawa mo, boy. Syempre guys, syempre sa dala ng, dala ng pagod, dala-dala na ng pagod, mukha na naman ako magiging rapper dito at mukha na naman ako mabubulol-bulol sa kaka-voice over, di ba? Pero basta ako guys, ha, nag-i-enjoy lang ako sa ginagawa ko. At dito nga pala guys, sinusubukan ko na nga palang itaktak tong molasses, no? Ay talagang hindi na kaya at wala nang siyang laman. Bali nga pala guys, ang gagawin ko na nga lang palang diskarte dito dahil nga wala na siyang laman at konti na lang, hinaluan ko na nga lang din pala ito ng tubig dahil nga itong pagkain ng kambing, nilalagyan din namin ng tubig itong darak at saka yung puno ng saging na hinachap-chap ng lola ko. Bali nga pala, imimix-mix ko lang yan parang si Insan. Bali ito na nga pala siya guys, no? Ayan na nga pala yung darak ng mais at ang puno ng saging. Bali nga pala guys, ilalagay ko na lang din pala tong molasses na to para imimix-mix ko na lang mamaya. Kakamayin ko yan mamaya ni Insan pero hindi ko na papakita sa inyo guys. Baka sabihin nyo naman, ang dugyot-dugyot ni Alias Pogi. Ganyan talaga yung pagkain ng kambing namin dito mga tropa. Pagka talagang tagtuyot, pinapakain namin sila ng darak ng mais. Tapos haluan namin ng puno ng saging, ganun-ganun lang guys. At dito nga pala guys, patakbo-takbo pa ako yun. Napala mo talaga ninja si Alias Pogi.
Ganun talaga si Alias Pogi guys, dahil nga siyempre dito hindi ka pwedeng mabagal ang trabaho mo. Dahil nga ayoko kasi nung pag-iwan ka ng trabaho mo dahil nga sobrang daming gawain dito, kailangan talaga mabilis kang kumilos lalo't na ang dami kang mga tropang papakainin dito, may kambing, may manok, may gansa, may baboy, o diba? At talagang si Alias Pogi talagang hataw sa trabaho. Dahil nga ganito talaga ako sa trabaho ko. Shoutout nga pala sa mga kasamahan ko sa trabaho yan, no? Ganun talaga si Alias Pogi magtrabaho dahil nga ayoko nung mabagal sa trabaho. Lalo pagka meron naman dumating na panibagong trabaho tapos napag-iwanan ka, yung trabahong gagawin mo ngayon hindi mo natapos-tapos, syempre matatambakan ka. Kaya si Alias Pogi ay talagang minamani-mani ko na lang to. Kala mo talaga professional na ako ng tagapag-alaga ng mga hinayupak na to. Hay nako kayo mga pasaway. At dito nga pala guys, no, papakainin ko na rin pala tong mga tropa namin, mga manok dito sa Gedli. Dahil nga sa katapusan ng Marso, ay naku, nasa kaldero na kayo. Sobra talagang titigas ng ulo ninyo. Ay nako. <laughs>
Dito sa trabahong gantong sa bukid mga tropa, hindi pwedeng ka lang arte-arte ka. Dapat talaga masanay ka sa mga hinayupak na to kasi sobrang kukulit nito guys. Ah, ako naman ah, medyo sanay-sanay na si Alias Pogi at talaga namang inalis ko na rin yung arte-arte ko. Dati talaga sobrang nididiri ako dyan, pero ngayon parang wala na kay Alias Pogi. Nasanay, araw-araw ba naman kasama tong mga impacto na to? Ay talagang si Alias Pogi talagang pupugutan ko siya ng hula. Joke lang guys, no, sobrang ang saya talaga sa bukid guys. Siyempre malilibang ka. Ito yung parang yung magiging ano mo, yung trabaho mo talaga, malilibang ka sa pag-aalaga at mag-i-enjoy-enjoy ka rin. Sabi nga nila, di ba, wala namang madaling trabaho, lahat mahirap. Pero yung mahirap na yung pag araw-araw na siya ginagawa at minamahal mo yung ginagawa, sobrang basic na lang guys. Pala guys, no, kung taga Zambales ka, no, P M ka lang sa page ko pag kailangan nyo ng kambing. Bibenta rin nga pala kami ng mga kambing dito kung gusto nyo magpalahi. Bali nga pala yung mga kambing namin dito guys, may lahi siyang Boer. At talagang ang gaganda ng mga katawan nito. Siyempre sa pag may mga birthday dyan, kailangan nyo ng handang kambing, P M lang ako sa page ni Alias Pogi. Huwag kayong mahihiyang magtanong ha. Talagang pagod na pagod na si Alias Pogi dito mga tropa. Pagtapos ko rito, dilig na naman tayo. Siyempre pagtapos nun, bantay na naman tayo sa inahing baboy namin si Marimar at ang baby Bake ay talagang puyat malala si Alias Pogi. Hay naku talaga, pagod na pagod ka na boy, sipag mo talaga. Dito nga pala guys, talaga yung katawan ni Alias Pogi talagang amoy hayop na talaga ako, hayop!
Tignan kayo. Sobrang kukulit nitong mga tropa namin dito mga guys. Ito guys, oh. Sobrang cute. Diba?
Show your teeth.
Ito nga guys, tingnan nyo naman tong baby namin kambing. Pinakain mo na talagang minumukbang pa yung short ko. Sobrang talagang pagugutom. Kaya siguro yung short ko, lasang darak. Dahil nga yung short ko, natapunan ng mga darak. Kaya siguro darak na rin to. Hay naku, tigas talaga ng bungo mo. Ikaw talagang yung una kong ipasok sa kaldero kang kambing. Ito nyo guys, pinapayos ko. Bumabalik pa rin yung nangagkat yung short ko. Parang kulang pa yung kinain mo. Mukhang ipapasok na talaga sa kalderong buang ka. At naman isang kambing namin, padila-dila, sabi ni alias Pogi, sobrang sarap talaga ng pinakain mo sa amin. Sana bukas marami pa. Ay naku, pagod ako sa inyong mga buang kayo. At ito nga pala guys, yung mga tropa naming gansa. At talagang busog na busog na mga tropa, no? So hanggang dito na lang guys, no? Let's go!